Halos isang hilera ng establishmento ang natupok ng apoy dito sa Libertad, Pasay. Hindi nga naging maganda ang unang pasok ng buwan sa mga negosyanteng naapektuhan ng sunog na ikinalungkot nila. Ayon sa ating source, ang unang alarma ay 1:04, ang second alarm ay 1:15, ang third alarm ay 1:26. Fire under control 1:54 at fire out alas 2:19 ng hapon.
Majority po ng natupok sa ating building ay yung second floor. At mostly na lang po yung mga nasa ilalim ay mga water damage na lang po.
At tandaan ang pagtugon sa kaganapan ng sunog. Agad na lumikas sa lugar. Tawagan ang mga serbisyong pang-emergency o bombero. Iwasan ang usok para iwas suffocation. Mahalaga ang pagsasanay at pag-aaral tungkol sa mga tamang hakbang sa pagtugon sa sunog.